Craving sa tag-ulan, yung ganitong klase at kulay ng pagkakaluto sa lugaw, at pwede mo rin ito pagkakakitaan. Simple lang ang mga ingredients na ginamit, mabango, malinamnam at sobrang sarap, sarap na babalik-balikan mo pa. Kaya ihanda na ang mga sangkap at tayo ay mag-uumpisa na. Sa kaserola, ay maggigisa tayo ng luya, bawang at sibuyas, hiwain lang ito ng di gaano kalakihan. Inuna ko muna ng kaunti ang luya, para bumango ng very light lang, bago ko nilagay ang bawang at sibuyas. Igisa lang ito ng 2 minuto. Kasunod naman natin ilagay ang kaning bigas at malagkit na bigas, ito ay tig 1/4 cup lang, kung walang malagkit na bigas ay okay lang ang kaning bigas na lang, hugasan muna ito bago ilagay sa kaserola. Kung maramihan ang kakain, or kung gagawin mo itong pambenta ay maaring doblehin or triplehin ang mga sangkap na ginamit ko. Itong sukat ko sa pagluluto ay kasya lang ito sa 4 katao na kakain, pang-almusal lang namin ng pamilya ito. Maglalagay na tayo ng tubig rito, tansyahin nyo na lang sa paglagay ng tubig, at maaring dagdagan ang tubig mamaya kung ito ay kulang pa. Haluin ito at takpan, at once na kumulo ito ng bahagya ay ilalagay na natin yung chicken cubes, pero ito ay optional lang, pero ito kasi pampadagdag lasa sa lugaw kahit walang manok na nilagay. Haluin rin ito paminsan-minsan, para hindi didikit ang kanin sa ilalim. After 5 minutes, at medyo malapit na maluto ang kanin ay lalagyan ko na ito ng kanyang kulay, at dahil wala akong kasubha, ay gumamit lang ako ng turmeric powder. Kung wala ka rin turmeric powder ay okay rin gamitin ang atsuete seeds, tunawin lang ang atsuete seeds sa mainit na tubig tapos ibuhos at salain ito para hindi maisama ang buto nito.
Pwede ko bang malaman kung taga saan ang mga nanonood sa akin? E-comment mo ang iyong lugar. Maraming salamat sa suporta.
And after 20 minutes sa pagluluto ay timplahan ko ito ng asin at paminta lang, at hindi na ko nagdagdag pa ng tubig nito, dahil okay na ang ganitong consistency at lapot sa lugaw. Haluin ito ng mabuti at lutuin pa ng at least 3 to 5 minutes. Sobrang napakabango na nito habang niluluto ko, sa kulay pa lang ay tiyak matatakam ka rin nito, kaya kung gagawin mo itong negosyo ay tiyak sold out ito palagi. After ilang minuto ay e-simmer na ito at pwede nang e-serve, at para mas sumarap pa ito ay nilagyan ko ito ng mga toppings pero ito ay optional lang din, pwede na itong kainin kaagad, pero kung meron ka namang pang toppings ay pwedeng pwede. At para may idea ka para sa negosyo mo, ito ang mga toppings, boiled eggs, kalamansi at siomai sauce, napakasarap talaga ng combination nito, pwede rin ang chicharon, fried garlic, spring onion at marami pang iba. At ito na ang ating napakasarap at malinamnam na lugaw, sa kulay pa lang ay matatakam ka na. Bagay na bagay sa tag-ulan, panay pa naman ang cravings natin tuwing tag-ulan. Ikaw, ano ang cravings mo sa tag-ulan? Paki-comment naman sa baba para malaman ko.
So yun lang po at maraming salamat sa panonood.
At kita-kits sa susunod nating pagluluto.